Right, guys, pakinggan nyo.
Naman yan natin. Ngayon mag-iimbento ng dahilan, magdi-design ng project, ah, pupunteriya yung mga beneficiary. Pero in the meantime, linagyan muna ng bilyon-bilyon. Yan na ba talaga ang patakaran ng D S W D? Gusto ko lang humirit. Nagulat din ako sa AKAP at ah, mas lalo akong nagulat sa halaga. twenty-six point seven billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan, ngayon lang narinig, pero may bilin dito sa text, all soft projects including AKAP must go through the office of the Speaker. AKAP, A I C S, Tupad, M A I C S for the P I and other efforts.
See?
Uh, yes, uh, Senator J V, please.
Madam Chair, ako rin medyo naging curious sa AKAP, ngayon ko lang narinig eh. No? Um, siguro can ask D S W D, what's this program about? Uh, is it just between the House and, uh, kasi wala ho kami sa Senate alam niyan eh. So is it the D S W D and the House of Representatives?
Thank you, Madam Chair. Um, Madam Chair, um, AKAP is just as foreign to us, technically, as Senator Bato, as um, it is provided
Yes, Usec
Guys, ganito
items.
Dimaporo, I understand that it's under the D S W D budget.
tayo.
If you recall, in the Senate, I handle the D S W D budget, but like the COMELEC's mysterious addition of twelve billion, this twenty-six point seven billion in the budget of the D S W D is alien to me.
Yes.
Ma- Madam Chair, if uh, this, D S W D declares that is uh, foreign to them, saan nanggaling ang budget? Baliktad na pala ang budgeting uh, process natin. Ah, ah, ang Congress na mag-decide kung anong implement ninyo. Hindi pala kayo nag sa Congress na project na popondohan, program na popondohan. Baliktad, di ba? Parang
Madam Chair, it's, it's not an exclusive project or program for, for Congress. It is, it will be regular program, but it is technically foreign in the sense that it has no guidelines yet.
Yes, Usec Dimaporo, did you request for this project?
So it does not exist as a program.
Was it in the N A P? It was not.
No.
There we go. Yes. Um, do we allot sums of money, enormous sums of money such as this, almost twenty-seven billion, for a project or a program that is undefined, unnamed, unfamiliar, with no guidelines whatsoever, no targeted issue, and uh, it's just left open?
Ayan guys, ganito tayo niloloko ng ating goberno ngayon. Tingnan mo itong D S W D. Wala silang, wala pa silang plano kung ano ang gagawin
Control the D S W
Not necessarily program.
nila, pero may budget na silang nakasintabi.
Not necessarily. So sometimes D S W D has uh, magical projects no one's ever heard of before.
So can you imagine twenty-six billion ang budget sa D S W D na wala pang project na paglaanan dyan?
I don't say magical projects, Madam Chair.
So kumbaga diniposito nila doon without even knowing yung kung ano ang paglalaanan nila doon.
But when it's necessary, you said not necessary. So there are times when necessary to invent projects.
O di ba?
There are times when there are necessary projects to, um,
Ganyan tayo niloloko. Sign of corruption yan, guys. Wala silang plan kung anong gagawin nila. Then, mayroon pang text si Tambaloslos na lahat ng paglalaanan ng pera na nandyan sa D S W, uh, D S W D, kailangan ipaalam sa kanya. Ano yun? Under na rin si ano si Tambaloslos sa D S W D, siya na rin ang mamahala, naghawak sa pera dyan.
Guidelines have to go through the proper
Ganyan ang ka, kababuyan ng uh, gober-, gobyerno natin ngayon sa Pilipinas.
It's not invented
Dumami ang mga kawatan, mga kurap.
Madam Chair, there are programs that are um, provided by
So, ito dapat talaga sila matanggal na. Sila ang nagpapahirap sa ating bansa. As in, naghihirap ang ating bansa.
for um, N G As to implement, but before we do implement, we have
Ng, ang punot dulo sa lahat ng ito ay ang mga kurap na mga official, mga government official. So, dapat itong lisanin na itong mga, mga animalis na mga walang puso. Ayan guys, gan, dapat kayo matuto, magising, at kayo'y mag-speak up na. Sobra na tayong, ano, sobra na tayong inapakan. Kayong mga Pilipino, tayong lahat, lalo na sa mga mahihirap, dini, pa, inaapakan na kayo sa lupa.
Madam Chair, um, are we will be happy to share.
Yung mga pinaggagawa ng mga ito, wala nang katuturan ito. Puro na lang pagnanakaw ang ginagawa ng gobyernong kuting. So, itong kuting, walang pakialam. In-insert yan sa budget. Wala siyang pakialam. Dapat inano niya ito.
Madam Chair, for programs that are intended for vulnerable and disadvantaged, we welcome other, other more programs, and we will be grateful to be able to these other um,
E, binito, pero hindi. So, aware siya dito. Kaya, la, da, lahat tayo mag-speak up kayo. Huwag kayong manahimik. May karapatan kayo, pera nyo yan. Eto, tingnan mo, ang A K A P program ng D S W D na may pundong ha, um, ha, higit twenty-six billion. Ayan, imagine mo yan. Nilalagyan. Nilagay nila yan sa D S W D na hindi nga pinagdiskasan sa plenaryo or sa Senate kung anong dapat nilang gamitin dyan sa pera na yan. Para bang deposit lang muna. So kung mayroon tayong gagawin, kukuha tayo dyan. Pero hindi mo basta-basta makukuha dahil ipapaalam kay Tambaloslos. Can you imagine that? That's a corruption. Hindi mo alam. Pira ng bayan yan. Wala, hindi nyo pira yan. Wala nga ang kakapal ng mukha nyo. Dapat na kayong lisanin, mga tiyutang ginina.